Nilakad na lang namin to ni Maynard. Dire-diretso lang namin yung daan hanggang makarating kami dito sa may rotonda, tapos kakaliwa lang kayo. Yung pwesto ng Aldong's ay nasa tapat ng eskwelahan na Infant Jesus Academy. Simula doon sa rotonda, madali nyo na silang mahanap kasi tanaw doon yung malaki nilang tarpaulin na only rice na ninety-nine pesos.
Siglahan?
Tuwing alas singko ng hapon sila nagbubukas at
Oh, di ba?
Hanggang alas singko lang.
tingnan nyo naman wala pang oras ng hapunan, eh halos punuan na yung labas na pwesto nila.
Ah, hanggang gabi.
Isa itong Aldong sa napakaraming nagsuggest sa amin sa comment section. Mukhang
ninety-nine pesos lang.
Pwede na yun.
marami na silang suki sa mga pagkain nila. Siya nga pala guys, kung maulan, huwag kayo mag-alala kasi meron pa silang pwesto dito sa loob.
Saan daw?
Ito naman yung kanilang menu. Meron silang goto, mami, pares, iba't ibang silog at mga sizzling meat.
Sa may ano, Pure Gold papuntang San Rafael, papunta sa amin, ALDONG's.
At ito yung isa sa mga in-order namin, yung kanilang pork sisig. ninety-nine pesos lang to pero only rice na.
Kaya pala ang daming tao ron lagi.
Masarap yung sisig nila kasi hindi ito puro sibuyas at sili.
Kanina nadaanan ko, traffic na naman dun eh.
At ayan o, kita nyo naman na mas lamang talaga yung pork sa sisig nila.
Sa may Lovers?
At ito naman yung bestseller na fried chicken.
Oo, sa Lovers, ALDONG's. Masi-search na natin to, ALDONG's. Mga mayayaman, maano na yan eh. Di ba? Alam na natin yan. Basta sa Lovers yun.
Sigurado ka doon?
<laughs> Oo, doon yun. Pure Gold eh.
Sige, sige. Okay.
Tapos tatawid lang tayo.
Oo. Alright. Kain na lang muna kami. Sayang, babiyahe sana ako eh. Biglang, uh, biglang nagka-problema yung uh, motor natin. Uh, nag-shutdown. Uh, humina yung nagka-problema sa baterya, pero yung baterya okay naman. Kasi yun, nung nakabit na namin, uh, one click naman siya. Uh, ayun, uh, ni-rescue tayo ni Brad Arnolfo. Ayun, salamat sa Diyos. Lagi, dami ko ng utang dito sa taong to. Lagi na lang ako nire-rescue. <laughs> Ayun, uh, pagdating niya, okay na kasi may, may uh, pumal- pinalikot ko na rin. Tapos, uh, yun na nga, uh, may ginalaw kami. Tinanggal ko muna yung una, chinek ko yung uh, mga fuse. Chinek ko yung mga fuse. Ah, uh, kasi baka may nasunog. Tapos, ah, uh, okay naman yung fuse. Ah, uh, may naramdaman akong uh, may naramdaman akong uh, init sa baterya. Kaya Ang naging uh, suspect ko naman is regulator. Ayun, at uh, ayun nga, may nagmagandang loob din na taga ron sa village na kung saan tayo tumirik. Ayun nga, uh, isa rin sa confirmation niya, baka regulator. So ayun, ang ginawa namin, binalik yung baterya. Binalik yung baterya, tapos uh, binuksan ko yung uh, gateway para sa regulator. Then ang ginawa niya, sin tinanggal lang, tinanggal yung mga socket, tapos binalik, inayos. Tapos uh, ayun, pag start namin, pag start namin, ayun, one click lang. Kaya pagdating ni Brother Arnolfo, okay na yung motor natin. Lagi na lang gano'n. <laughs> Nung nakaraan, ni-rescue niya rin tayo. Pagdating niya, okay na rin yung motor. Kaya, ayun, di na tayo tutuloy sa, ano, sa biyahe. Di na tayo tutuloy sa biyahe. Unang booking sana natin, papuntang Maynila, Tayuman. Ah, long ride. Ah, sayang. Maliit lang sana yung pasahero natin, babae. At buti na lang mabait si ma'am. Ayun, pinakancel na lang natin. Although na-pick up na natin. Pero ayaw talaga umandar ng motor kanina, kaya sabi ko cancel na lang. Ayun, uh, kinancel nga. Ayun, sa tulong at awa ng Diyos, nakakuha agad ng booking si ma'am. Kaya hindi tayo masyadong na-guilty. Hindi tayo na-guilty na hindi siya nakakuha ng uh, booking. Kaya ayun, salamat sa Diyos. Uwi na lang tayo guys. Pero kakain muna kami ni Brad Arnolfo. At uh, try ko din po munang mag-withdraw dahil wala na akong pera. Wala tayong pera. Mag-withdraw muna tayo.
Adungs.
Diba? Hindi, hindi siya halata pala pag sa umaga. Pero pag, di ba nadadaanan natin to?
Oh.
Ayun, ayun, bago lang nga sila rito.
Yung overload.
Overload? Ika overload. Ayun, oh. Ayan, diwata.
Tol. Tol. May nakita ako. May nakita akong suspect. May nakita akong suspect.
Ano?
May sunog yun po, yung ano ko, Ford.
Masunog?
May sunog.
Sige, doon na lang, doon na lang.